Gusto mo ba na habol-habulin at hanap-hanapin ka ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng pabango mo o any cologne na meron ka ay pwedeng gamitin. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel pangalan at apelyido niya. Ako lamang ang habol-habulin at hanap-hanapin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng pabango mo o any cologne na meron ka at mag-spray o magpatak ka lamang ng pabango dyan sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos mo nang malagyan o mapahiran ng pabango mo, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay sa plastic o ziploc at dalhin ito kahit saan ka man magpunta, isilid sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. Basta dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo at unanan mo ito. At pwede mong banggitin o ibulong ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang sunugin ang papel. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit at pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang gusto mong gawin na ritual sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.